Muling nagpabot ng pagdadalamhati at pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa namayapang kalihim ng Department of Migrant Workers. Pardilia sa detalye. Maikli man panahon ng kanyang paninilbihan bilang kalihim ng Department of Migrant Workers, naging malaki naman ang ambag ng pumanaw na si Secretary Susan Toots Ople para ipaglapat ang karapatan at isulong ang kapakanan ng mga migrante at Pilipinong manggagawa. Pangako po namin, Mr. President, gagawin namin sa DMW at ng OWA ang lahat para alagaan at ipaglaban ang ating mga OFWs at ang kanilang mga pamilya. Dahil yan po ang inyong instructions at mahigpit na bilin sa amin. Sa kanyang pinakabagong vlog, muling ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pakikiramay sa namayapang kalihim. Kinilala rin niya ang mga nagawa nito bilang isang lingkod bayan iniisip lang niya lagi kung paano niya gagawin para maproteksyonan ang ating mga OFW, kung may problema anong mga, mga solusyon, kung kailangan ng pondo, saan tayo pupunta, paano natin gagawin para naman matulungan ng ating mga kababayan yun lang ang kanyang ginawa at eh, nagugulat nga kami nung sinabi nga na eh, siya uh, pumanaw na dahil kahit na nung bandang huli, nakikita namin, medyo nahihirapan na siya. Pero hindi niya tinitigilan talaga yung trabaho niya. Dahil hindi ito trabaho para sa kanya eh. Yun ang buhay niya. Napakalaking nawala sa, sa Pilipinas sa pagkamatay ni Tutsu. Sa kanyang panunungkulan sa DMW, matagumpay na napabalik sa Pilipinas ang higit 7,000 OFW na nawala ng trabaho o inabuso sa labas ng bansa pinangunahan ang ligtas na pagpapauwi ng pitundang Pinoy nang sumiklab ang gulo sa Sudan. All OFWs have uh, received $200 care of the DMW while they are in Egypt and then um, uh, livelihood package financial assistance of initially 50000 and then uh, through our regional offices. Yung initial na 50,000 will be coming from the TMWS, direct aid to the worker. Um, another 50,000 will be given by OWA to the families of the workers. Isinulong din niya ang pag angat ng antas sa kaalaman at kasanayan ng mga Pinoy seafarer na nagtulak para ituloy ng European Commission ang pagkilala sa maritime education, training and certification ng Pilipinas. Dahil dyan ay naisalba ang kabuhayan ng nasa 50,000 Pinoy sa larangan ng maritime industry sa Europa. Nakipagnegosasyon para bayaran ang libo-libong Pinoy migrant workers sa Saudi Arabia na nawala ng trabaho. Inilunsad ang OFW pass para mapabilis ang pag-alis ng mga Pilipinong manggagawa. Itinaguyod ang pagkakaroon ng sarili at disenteng pabahay para sa mga OFW. Lahat niyan, yung kumbaga tinimpla na ng disyud. So kayo mag a na lang and then may interest subsidy pa no so yung inyong makukuhang units hindi madi-devalue over time kasi pati maintenance pinaktor in na nan dishud eh. pinatataas ang financial literacy sa ilalim ng pitaka program bago pa sila umalis na compute na nila yung sweldo na iimagine na nila yung ipon at alam na nila kung anong negosyo ang gusto nilang itayo at asintahin para sa kanilang pagbabalik, hindi na sila kailang umalis at umalis at umalis ulit. Ipinatayo rin niya ang One Repatriation Command Center. Makakatulong na kami ng gusto sa inyo. Magdadagdag kami ng mga um, office ng labor attachés natin. So pag-aaralan namin sa Europe kung saan kami pwede magdagdag. Si Secretary Toots Ople rin ang nagtatag ng Blas Ople Policy Center and Training Institute. Halos dalawang dekada siyang nakibaka para protektahan ang mga OFW at manggagawang Pinoy sa loob at labas ng bansa. Kaya sa kanyang paglisan sa edad na 61 years old, ang pangako ni Pangulong Marcos. Maasahan naman ng ating mga OFW na hindi natin ipapatid, hindi natin hihinto kung hindi ipapagpatuloy ang sinimulaan na trabaho ng ating mahal na si Tutsople. Kaleza Pardilia para sa bayan.